Nakakatuwa po. Salamat po sa pag-support sa aming vlogs.
Oo. Ay, ako, <laughs> may ay, cellphone. Ay.
<laughs>
Lagi ko, ate, nakikita ko pag nagbablog si Kadi, lagi nakikita ko. Ay, di ako.
Kung buhay pa po yung lola ko, matutuwa po yun.
Ay, oo, si Nancy.
<laughs> Oh.
Sabi ko, nakikita ko lagi. Sabi ko gano'n. Oh.
<laughs> Nakakatuwa. Wow!
Pinapanood ko lagi kayo.
Nakasubscribe po si...
Oo.
Good morning po mga kadilag. So for today's vlog ay narito na po ako sa amin. Kami po ay gabi na dumating kahapon, galing po sa Tagaytay. At ngayon po ay nandito ako sa labas ng aming bahay at by di po si Papa. Hindi pa naluwas at siya ay may mga inaayos po. Nagkakabit ng solar galing kay Ate Gigi.
Kaya pinupunti, lalo na
Dito nilagay yung isa. Ayan. Si Papa po ay kaya din umuwi ay nagpa ano nga siya pa check up.
Yan.
Ayan, sa bayan.
Hello po mga kasipag.
<laughs> Busy busy.
Bibisihan po.
Nagbibisi busy.
mahal na ay ngayon. Yung kay nanay, si pamilya, matagal na iyon.
Kinakabit na po niya bago po lumuwas ulit si Papa. Mahigit nakahiram na itong hagdanan sa kapitbahay po.
Yan, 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 yan.
Wala nga ditong steak ko.
Ayan, maganda nga din ang pwesto.
Ba't wala kang steak? Oo, ah.
Yun.
Mamaya, bibili ako ha. Ah, eh, mataray ka han eh. Matalay.
Para pagka, yan pong solar ay yung motion sensored.
Ay, ay, ay. Nakakatuwa nga itong balita. Itaw-tawa niya kay
Pagka may dadaan ay.
Papa.
Okay, kapag ka po may pupunta dito sa harapan sa gabi, ma, ano, madidetect.
Dito na rin lang o dito? Dito na rin lang nakaganito, nakasahod na lang ganyan na.
Oh.
Nakatingala.
Oh.
Mami Nini, ma.
Pati ano, ano, yung solar.
Sabi mo kay Kay, paano nga? Kain ka, paano?
Ayan, at dinidrill na po ni Papa.
Walang kahangin-hangin ano.
Oh. Pero siya hindi masyadong maaraw. Maano lang Papa ni.
Makulimlim na hindi nakahangin yun.
Singaw.
Mm, singaw, yung singaw ni
Tapos ay yung dito ah, yung kay...
Nagmamarites yung dalawa ni Tita at saka si Mama. <laughs>
Dali na, ilang.
Mm.
Labas naman, labas. Hmm. Hmm.
Tatapos na po ni Papa ang ikabit. At okay na po, naikabit na ni Papa mga kadilag. Tamang-tama nga naman ayun, natutok na tutok sa araw, ayan. Ganda ang karga. Ito naman po sa kabila, ay doon sa may kalatatay na ano kinabit.
Kunin mo yung talim mo baga. Yung mga nasa, yung nasa box.
Sasauli na po ni Papa yung hagdanan. Yung ladder pala. At ako po maya-maya ay liligo na din dahil, ho, grabe init ngayon, Tita Honey.
Mm, alingahit.
Mm, mga pawis-pawisan din na yun.
Much, much, much later.
So yan mga kadilag, at ngayong hapon po ay nakauwi na po yung nag-skim coat dito sa bahay. At yan, bali halos uh, tapos na po nila yun po pag-i-skim coat po dito. Ayan, ito na po ang update. Nung po ako'y umalis dito ay hindi pa tapos dito sa may kalahati po ng aming sala. Ay ngayon po mga kadilag ay halos uh, tapos na. Yan, okay na po dito. At yan po ay pipinturahan na laang ng primer. Lalagyan na lang po ng primer. Tapos dito naman po ay halos ay tapos na din. May mga lilihain na laang po na part. At nag-uwi na nga po yung dalawa pong naging skim coat dito. Mabilis din lang po dahil yun nga nung kami po umalis dito ay Friday. Tapos ay nung Sabado, halos maghapon daw po yata nila itong ginawa. Kasi yun ay pinipinish na laang. At sila po ay lilipat na dun sa may labas, sa harapan po ng bahay namin. At yan, bali, kanina nga po palang tanghali ay may dumaan po dito na subscriber po namin. At siya po ay nagpa-picture at nakakatuwa dahil talaga pong siya ay palagi daw nanonood po ng vlogs namin. At saka siya po ay kaklase ng aking lola. Tapos po yung ng tatay po ni Kagwapo lang. At yun pong subscriber namin na iyon ay dati pong taga dito sa General Nakar. At saka meron pong kamag-anak sa Anuling. Kaya kakilala ko din po yung kamag-anak niya. Ay nag-message po ako sa kanya kanina at nagpasalamat. Sabi ko nga po ay hindi ko pala po naipakita yung aming subscriber sa vlog na bumisita po dito. Siya po ay nagpa-picture, nakakatuwa. <laughs> Ay nag-message nga po sa akin. Ay nag-message po ako sa kanya tapos po yung nag-reply si ate. Ay sabi po pupunta ulit sila sa tabing dagat, ay dadaan daw po ulit dito sa bahay. Akin pong inaantabayanan yung pong subscriber. So maya-maya po siguro dadaan na. Tapos po kanina ay nakabili din ako ng kabuti. So yan, akin pong iaabot dun sa subscriber po namin bilang pasasalamat sa palagi pong panonood ng aming vlog. <laughs> So yan, ito po yung dalawang plastic. At nandito na po. <laughs> Hello po. Nandito na po yung aming pong subscriber. Hello po. Pasok po kayo. Kailangan iba-vlog ko kayo. <laughs> Ah?
Dagat yan na, yung aking dalawang anak.
Ah, ayo, maglalangoy po kayo, han eh.
Oh.
Ako po yung may iabot lang. Ito po, ah, kabuti.
Ano iyo?
<laughs>
<laughs> Maraming salamat, Cadillac.
Thank you po.
Pinapanood ko yung vlog mo, nag-unboxing. Sabi ko, ito, oh.
Ah, wow.
Oo, salamat.
Salamat po.
Si ano?
Ako lang po yung natutuwa at kayo po yung supportive po sa amin.
Oo.
Thank you po.
Alam mo, si Nancy, kaklase ko.
Ah, ay ito po anak po ni Nancy, si Tito.
Tapos si, ano, si Erning naman.
Kaklase mo din po.
Oo, kamag-anak namin si Tata Hilario, at ang bahay doon sa Kalimputol.
Ah, ay oo.
Dahil si nanay taga rito eh. Ang bahay ng ate ko, yung may arko diyan, yung may puti na pader.
Opo. Ah, oo.
Kaya pag ko'y nauwi dito at ang bahay ko'y nasa Maynila.
Wow, nakakatawa naman.
Ang una kong pagtuturo dito sa Minahan, nineteen seventy-nine.
Opo. Opo. Teacher po kayo, ano?
Mm-hmm.
Mm.
Tapos, pinatawag ako sa P. Burgos Elementary sa Santa Mesa, sa Altura.
Oh, wow. Oo.
Doon ako nag-retire, two thousand six.
Doon na po kayo nag... Oh.
Nag-graduate ako sa M P C nineteen seventy-nine.
Oh.
Doon agad ako.
Nakakatuwa po. Salamat po sa pag-support sa aming vlogs.
Oo. Ay, ako, <laughs> may ay, cellphone. Ay.
<laughs>
Lagi ko, ate, nakikita ko pag nagbablog si Cadillac, lagi nakikita ko. Ay, di ako.
Kung buhay pa po yung lola ko, matutuwa po yun.
Ay, oo, si Nancy.
<laughs> Oh.
Sabi ko, nakikita ko lagi. Sabi ko gano'n.
<laughs> Nakakatuwa. Wow!
Pinapanood ko lagi kayo.
Nakasubscribe po si...
Oo. Saka si ano, si yung pala kay ni Meli dati ah.
Ah, ah, si Ate Leia po.
Oo. Si Ate Nels.
Oh, wow.
Oo, lahat. Nakikita.
Solid subscriber po pala kayo ng Team Hitik, han eh.
Pag kayo napunta doon sa yung may binyagan, si anak ni Ate Nels ay nagpunta sa Zambales, tinitingnan ko lahat.
<laughs> Opo. Oh. <laughs>
Sabi ko, ay, ay ito pala. Sabi, ate, saan ang bahay ni Cadillac? Nakikita ko yung nananagbula ng isda doon sa tulay. <laughs> Eh sabi ko, nagpapabahay. Alin ka? Lahat ay napunta.
Wow. Ay, tayo po'y pumasok.
Jordan, wag na.
Ay, saan po kayo pupunta ngayon?
Israel. Ay, sa dagat at liligo daw yung aking anak. Ah.
Ah, <laughs> ay kami po ay may lakad.
Akala daw ni Mama, eh, tayo
Ay.
Akala ko, akala ko si bablog mo doon sa ilab na ka.
magkakape doon sa amin.
<laughs>
<laughs> Tapos ibabalik ka rin dito.
Ah,
Ay, si Albert ba ang dadating dito?
O yung may bahay diyan sa, ano, si Ate Delia, kilala mo?
Delia.
Yung naroon sa may I Love General na abay, pinsa namin sa Astobesa,
Mm, mm, natin po sa may... Mm, oh, yung po Carmelo
Ah,
taga-Batawan.
Lili doon na yung may tindahan.
oh. Okay lang po, isama ko kayo sa vlog.
Sona, kasama mo yan.
Si Ate Chona. <laughs> Sila naman po yung mga taga-Anuling at Poblasyon.
Si Alpine, kilala mo, De Loreto, yun, pamangkin ko.
Opo. Ah, oh.
Yung kapatid si, si Kay, nasa Narita, Japan, nag, nag-aano sila ng mga pagkain ila ilalagay sa eroplano.
Ah.
May kasamang taga-panukulan.
Ah. Ah, nakakatuwa po, han eh.
Saka taga-anuling, hindi ko lang alam ang pangalan ng bata.
Oh.
Napaig eh. Sabi ko, aba, eh, Narita, Japan. Ay, kami, ano kami mag-Japan eh.
<laughs>
Sabi ko, gano'n. At tayo, ano.
Yogi.
Ha? Wow, ano po ito? Rosary.
Yan sa iyo.
Wow, thank you po. <laughs> Thank you, ate.
Ay, maganda yung bahay mo ninyo.
<laughs> Salamat po, honey.
Eh, bahay mo dati ah.
Ay, ito po yung kalananay, Nancy.
Ah, ayan.
Opo, ito po ang sa amin po. Ah, po.
May tindahan.
<laughs> Nakakatuwa naman po.
Ha?
<laughs> Picture.
Pipicture.
Two, three.
Okay na po. <laughs> Salamat po sa inyo pong pag-support at
Oh, sige, thank you rin.
Salamat sa,
pagdaan po, honey.
Anak, thank you doon sa salamat binigyan mo sa
pasa, sa padala mo kay tita.
Oh!
masarap yan.
<laughs> Salamat din po. Bibihira po yan dito sa atin. Kabuti.
Oo nga.
Kaya nga, lalo sa
Pag uh, noon, pag
<laughs> Oh, my baby.
Maynila, han eh.
kabutihan, ay sasabi ko, ate, pagka yung kapatid, yung as- asawa ng Ma'am Lerma, padalhan mo kami sa Maynila.
Oh, hindi na po kayo pumasok. Ay makapagkakuan muna.
Hindi na anak. Kami sa susunod, kami naman lagi lahat ditong napo.
<laughs> Oh, sige po. Salamat po, honey. Salamat po. Sila daw po ay papunta pa sa tabing dagat.
Bye-bye.
Bye-bye. Sige po. So yan, bali, nandito na nga po ako sa loob ng bahay. At uh, ako po ay inaaya din nila na maligo daw po sa tabing dagat. Ay ako naman po ay may pupuntahan din maya-maya, mga kadilag. At kanina buong araw ay ako po ay nagpahinga laang. So medyo napagod po sa trip sa Tagaytay sa biyahe. Kaya yun, bumawi po ako sa tulog. <laughs> Ako po ay maghapong nagtulog laang kanina. <laughs> At nakakatuwa po dahil yun nga, <laughs> talagang dumaan po dito ng dalawang beses yung pong subscriber po namin. Thank you po sa inyo. At meron din po silang bigay sa akin na bracelet rosary. Ah! At pwede na din po pala si Ma'am Bibi. Wow! At naririto na din po si Papa. Sinundo si Ma'am Bibi. Paluwas ka na din maya-maya, Papa. Ayan, si Papa po ay mabilis din lang dito at siya nga ay nagpa-check up laang sa bayan. At kamusta naman ang result?
Mag-abroad na po ako.
Oh, <laughs> mag-go up. <laughs> Feeling naman mag-a-abroad ka. <laughs> Ah, ba't naman nakalabas na kayo passport?
Hindi, nara sa bag ko nga yan.
Ah, inipis mo lang po. Nagbibiro lang po si Papa, hindi mag-a-abroad yan.
Bibiro lang po ako. Ayoko po mag-abroad at ako ay maki-anak.
Iyo. <laughs> Papa po ay lumabas din muna at uh, pumunta po doon sa likodan. Siguro po ay magduduyan. So maya-maya po ay paluwas na din siya. Hindi na din po muna na electricalan yung sa taas dahil inuna nga po yung pagpapacheck up. At uh, saka na lang po pag-uwi po niya next month, sabi ni Papa. So, kaunti lang po yung kanyang leave ngayon. At yun mga kadilag, hanggang dito na lamang po ang aking vlog. Maraming salamat po sa panonood. Sana po ay nag-enjoy kayo. Please don't forget to like and subscribe. Bye-bye!